Sign na may ibang girl si Afam bukod sa'yo. So, check it out!
One eternity later.
So, number one sign na may ibang girl yung Afam mo bukod sa'yo, girl, is yung hindi niya pinapaalam sa family niya, sa friends niya about sa inyong dalawa. Siyempre, kapag yung lalaki is serious, kapag yung afam is very serious talaga na mag-settle down sa'yo or serious na talaga siya na puntahan ka sa Pinas, i-meet ka, and then dalhin ka sa country niya, ipapaalam at ipapaalam yan, girl, sa mga friend or sa family niya. Minsan nga, nagkaka-chat mo pa yung one of his family member. Kasi nga, kapag yung afam na seryoso is ipapaalam at ipapaalam talaga yan sa'yo. Number two is, eto din siya, signs din siya na may iba siyang kachat, may iba siyang girl, may iba siyang ka-flirt, may iba siyang ka-fling-fling dyan. Kapag hindi siya masyadong nakikipag-video call sa'yo, hello, ito talaga, relate ako dito. Syempre, based <laughs> on my experience na talaga itong kapag hindi pa siya masyadong nakikipag-video call sa'yo. Kasi si Banana halos everyday talaga yung nakikipag-video call sa akin ha, nung hindi pa kami nagkikita. Syempre, serious na siya and then sigurado na talaga siya na eto na talaga. <laughs> Char lang. So, yun na nga ha, kapag hindi na siya masyadong nakikipag-video call sa'yo, basta yung mga galawan niya is nag-iba na, girl, nako, kabahan ka na. <laughs> Number 3 is, eto ha, matagal siyang mag-reply, pero nakita mo online siya ha. Matagal siyang nagre-reply sa'yo, tapos, syempre, ikaw girl, ang haba ng message mo, di ba? Syempre, love mo yung isang afam, love mo yung tao. Syempre, magsiset ka ng mga mahahabang message. So, matagal siyang nag-reply, tapos, yung reply niya sa'yo, one word lang. Char! <laughs> Yung nag-effort kang <laughs> kaka-message sa kanya, tapos reply niya, one word. Hello, ano yun? <laughs> Number 4 is, kapag palaging may bagong friend na babae yung palaging siyang may bagong mutual friend na babae sa Facebook niya. Siyempre, tayo mga babae is stalker tayo. LDR laws. Stalk talaga natin yung profile ng mga jowa natin, di ba? <laughs> Kapag meron siyang bagong friend, kapag palagi siyang may bagong friend na babae, ha, and then Pinay din, syempre pag afam, kapag palaging yung mutual friend niya is Pinay din, ako girl, kabahan ka na. <laughs> Merong iba na sasabihin na friendly, syempre maraming ano, nako, Pero pag yung may bago siyang post, tapos heart-heart agad, kadalasan nagha-heart-heart na mga post niya is mga babae. Naku girl, kabahan ka na. Number 5 is, eto ha, eto din yung malala talaga na sign. Yung wala siyang time sa'yo, girl, and sasabihin niya sa'yo na palagi siyang busy. Busy sa ano? Nung bago pa kayo, halos araw-araw nakikipag-communicate siya sa'yo. Halos hindi siya pumapayag na matapos yung araw na hindi ka nakakausap, hindi ka nakaka-video call, hindi ka nakaka-chat, or hindi ka natatawagan. Tapos ngayon, biglang nag-iba. 6! Etong 6, pang 6 na sign na may iba talaga siyang girl bukod sa'yo is yung nag-iba na talaga yung communication niya sa'yo, girl. As in.
Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo.
Basta mafe-feel mo lang talaga yon na kapag nag-iba na yung communication sa'yo ng afam mo or ng jowa mo or nung asawa mo, kahit asawa pa yan, syempre relevant din siya sa mga mag-asawa. Kapag ganyan na nag-iba na talaga yung communication niya sa'yo, yung di ba dati na yung kaswitan yung dalawa is halos langgamin na yung mga butiki <laughs> dyan sa halos langgamin na yung mga butiki dyan sa ano nyo, girl. <laughs> Sa pagiging sweet yung dalawa, and then biglang nag-iba na yung pakikipag-usap niya sa'yo. Naku, girl, kabahan ka na talaga. <laughs> Let's proceed na sa number 7 is, kapag tinatanong mo siya is nag-overreact. Naku, tinanong mo lang kung saan siya galing, makareact. <laughs> Parang nawala yung 1 milyon niya. <laughs> Hoy, char-char lang ha. Pero ano ha, based on my research talaga siya. Etong mga sign na inano ko, and then based din siya sa mga taong tinanong ko na nasa LDR. Ito daw talaga yung mga sign, girl, na nagloloko or may ibang babae yung mga partner nila. May ibang babae or may ibang lalaki yung mga partner nila sa LDR. Let's proceed sa number 8. Naging cold sa'yo. Bigla siyang naging cold sa'yo. Hindi mo alam, hindi mo malaman-laman sa anong dahilan o sa anong kadahilanan. Kailangan mo siyang alamin, girl, kung ba't siya naging cold sa'yo. Siyempre, kapag nalaman mo na yung reason kung ba't siya naging cold, and then, siyempre, dapat mag-effort ka na, hello, para bumalik yung spark ng dalawa, lalong-lalo na sa LDR.
Paano masabi?
Ang pinaka-importante talaga sa LDR, girl, is communication and then trust, trust. <laughs> Trust nyo sa isa't isa. Doon na tayo sa number 9 is, Yung sasabihin niya sa'yo, eto din siya, isa din siyang sign. Sasabihin niya sa'yo, girl, na kakain muna siya or may gagawin muna siya. Kaya hindi siya makakapag-reply or makakapag-chat or makakapag-video call sa'yo. Sasabihin niya sa'yo na, "I'm going to eat, baby." Baby! <laughs> Sasabihin niya muna nakakain siya, tapos ikaw naman, nako, inabot kang <laughs> 3 hours kakaantay, girl. Tapos sinabi niya lang sa'yo na kumain siya tapos di na nag-reply. Ano, kinain niya yung buong pagkain <laughs> sa kapitbahay niya <laughs> kaya hindi nakapag-reply sa'yo. Let's proceed na sa number 10. Number 10 is yung okay lang daw sa kanya, okay lang sa kanya na mag-away kayo. Kung dati, girl, na nag-aaway kayo ng afam mo, nag-aaway kayo ng jowa mo, nag-aaway kayo ng asawa mo sa LDR, yung hindi siya pumapayag na hindi kayo magkabati kapag hindi pa ba natatapos yung oras, eh ngayon, parang gustong-gusto na niya ha na mag-away kayo. Siyempre, humahanap lang niya ng tiyempo para sabihin sa'yo na gusto na niyang makipaghiwalay, di ba? Ang saklap.
Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo lagi kang nasa.
Doon na tayo sa number 11. Number 11 is, eto siya kadalasan ha, kapag online, palaging online yan si boy, palaging online yung afam mo, palaging online yung asawa mo, yung jowa mo, yung basta yung ano mo dyan. <laughs> Kung palagi siyang online, pero hindi niya makuhang i-chat ka, ano yon? Online? Sa ano? Mobile Legend? <laughs> Sa ano kasi, sa LDR, kapag syempre, meron naman talaga mga ibang lalaki na palaging online kasi nga, ginagamit nila yung account nila sa paglalaro ng mga mobile game. Pero pag yung afam talaga na seryoso, I don't think na yung mga afam is mahilig sa mga mobile game. Pero pag ganyan kasi, girl, na palagi siyang online, hindi ka man lang niya makuhang i-chat, nako, magtaka ka na, girl. Doon na tayo sa number 12. Number 12 is, dati, lahat ng ginagawa niya is pinapaalam niya sa'yo. Eh ngayon, girl, nga nga. Naku, girl, tumirik na yung mata mo kakaantay na i-chat ka niya, kakaantay na i-video call ka niya. Kasi kahit umihi pa yan ha, papaalam niya sa'yo na umihi siya sa saang lugar ba yun? <laughs> Papaalam niya yan sa'yo. Pero ngayon, na meron na siyang iba, naku, wala na talaga. Wala na siyang pakialam, girl, kahit tumirik pa yung mata mo, kahit tumirik pa yung mata mo dyan, kakaantay ng chat niya, is wala na talaga siyang pakialam. Kaya,
Ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko kahit
kailangan mo talagang Move on. Okay, doon na tayo sa number 13. Number 13 is, mas malala is hindi ka na special sa kanya, girl.
Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo.
Yun na nga, pero ano ha, ito yung sa, totoo to ha, na kapag may ibang girl na si Afam, may iba na siyang nagugustuhan, is hindi ka na talaga special sa kanya. Yung dating nagme-message ka sa kanya na kahit hi lang, nako, pag kinilig si Afam, abot hanggang ano ha, abot hanggang Pinas. <laughs> Abot hanggang Pinas yung kilig ni Afam dati. Dati ha, nawala pa siyang ibang ka-fling or ka-flirt or kaano ba dyan. Dati yon. Pero nung nagkaroon na siya ng iba, naku girl, wala na siyang pakialam talaga. Is, hindi ka na talaga special sa kanya. Kung dati, tinuturing kanyang parang ano ba? Prinsesa. <laughs> Hindi naman prinsesa. Yung basta yun na yun. <laughs>